Good day mga paragmanok. So ngayong araw mag-grass cutter na tayo ng ating manukan dahil sobrang taas na ng mga damo. Lalong-lalo na dito sa ating cording area. Doon halos lahat matataas na talaga yung damo. Ayan o. So, kailangan ng bawasan. Kailangan ng i-grass cutter kasi sobrang taas na. Pati doon. Oh, ganun din. Dito oh. Makikita nyo naman. Oh. Okay. So, update ko na lang kayo mamaya pagkatapos ko mag-grass cutter. Okay.
A few moments later.
At ito na ngayon yung itsura ng ating cording area. Pakita natin. Tadan! So, ayan na. So, ito na yung ating cording area. Malinis na. Ayan. So, pati doon, bukas itutuloy natin yung pag-grass cutter. Pati doon sa kabila at doon. So, ito muna kanina yung inuna natin. Okay. So, yan yung ating cording area. So, tapos na nating grass cutteran. So, bukas naman yung iba. So, ayan. At ayan. So, malinis na. So, yun lang mga paragmanok. Maraming salamat sa panonood and God bless po.